Nakasmile pang naglilinis daw.
Hoy, smile ka.
Naman din. Nabanuga ko. No?
Umalis ka nga dito.
Dito ka muna.
Palayasin mo.
Doon ka nga! Niya matawagan ni.
Umalis ka nga dito, dinudumihan mo tong tiles. Eee! Ma'am, alis ka nga dito.
Di na pero inayos ay kwarto na.
Alisin na lang natin dito, dyan na lang. Kahit bote yan, dapat iayos.
Ay!
One.
Hoy, ano ba yung banyo? Linisan nyo pa!
<laughs> Talagang inutot eh.
Ay, paano yung banyo?
<laughs> Linisan mo na, Mea! <laughs>
Dalan nyo ba binabayaran ko kayo? Tapos kababagan yung kumilos?
Yok! Yok! Kaya bang?
Ano ba? Inday! Bilisan mo nga!
Nilinisan mo na yung kwarto mo! Di tapos na.
Oh, ayan. Aakit ka rin na pala, Trixie. Pakilinis sa kwarto ko, pwede. At saka yung arenola doon, pakikuha.
Hoy, ang arenola pala! Itapon niyo, ayoko no!
Hindi na ako umihi kagabi doon. Si Biday.
Ay, apo! Nagtakagarod na to! No! Baby,
Don't worry, lilinis natin talaga to. Hindi ko lang alam simulan.
<laughs>
Sunday.
Naglinis niyan.
I'm rolling on the road, got ten feet off the ground. Hear what you say, that I just can't make the sound.
Ganyan nga!
Ano ba yan? May bote pa ng pop. Tell me that you're sorry, that you think I turn around.
Okay, I'm talking about a good girl gone bad, crooked world wrong bad, right mind, wrong dad.
Oh my God! Ano ba, Yaya?
I sing a song but not mad enough to shoot you.
Whatever!
But it just keeps me life's about the in the morning with the roosters on the corner with the boosters, and she's the fresh cut of their order like sutures.
You're such a loser! Gawa ka nga ng juice!
And I wanna talk to her, but her mama has to scold her.
Wait lang nga.
I wanna see her better, she's the weather of my future. I don't wanna see another worry pain, maybe you can kill the pain. If you just let me explain, trust me, I know what I'm saying. You end up on the track of the oncoming train, stuck in the passenger seat, trying to do the fast lane.
Ito yung salamin.
Well, once upon a time, there was a mom and a dad who on the outside of everything people wish
Uy, uy.
Sino kayo unahin ko dito?
they had. A beautiful daughter, two-story house, two-car garage, and a white
Ako din.
Uy, si Tommy.
picket fence wrapped around the front yard. See, daddy was a doctor, and mommy was a banker.
Alis ka dyan!
Mommy's job got outsourced, so now mommy's a drinker. Daddy had a malpractice suit, now he's a snorter.
Alis ka dyan!
And all this is taking place right in front of the daughter. She said, Daddy, what's wrong? But he just too high. Mommy won't pick on you, she just get drunk and cry. Caught in the middle of two worlds, trying to do right, looking for answers all alone in the darkest of night.
Pagkain na.
They say,
Ten feet off the ground. And hear what you say, but I just can't make the sound. Tell me that you need me, tell me that you need me.
Tapos ito yung kan mo mamaya, oh.
Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro.
Muntikan pa yung napasok sa Arenola.
May kosang mas matindi pa sa mga ego at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumbok sa aking dila na hindi na nagbabago ng tumbok.
Madumi ba to?
Inasa ng panahon, kasabay ng beatbox yung estilo at inilapat ang mga letra sintigas na Escudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Ang masapawan ng pangalan ko kay hirap matanggap. Ako yung bata na gustong-gustong gawing bataan, ng veteranong naturing ang utak ay walang laman. Magko-compose ng English rap na ang puntirya, magpa-bounce nagpapanggap na Inglesero, mga bobong mag-pronounce. Full
Full effect.
Trixie!
effect, pero ang rhyming ay na-resurrect, hindi matake ang pag-arte.
Aray ko, aray.
Sabi ni Direk, wala
Sabi ni Derek, wala
Yung wallet
kang
kang
mo!
karangalan. Para sa akin magyabang, isa ka lang na tagahanga na gusto sa akin mag-abang. Ikaw ay bata para sa akin, wag kang magmagaling.
Huwag kaya tayo kakatulong.
Wala ka pa sa Atin ang aking narating. Ngayon ka palang sumisibol at biglang sumulpot. At kumpara sa akin na kay dami ko nang nasundot, na dahil lang sa pagrarap kay dami nang nainggit.
Wow.
Pinapagana ko ay utak at hindi ang damit, kasi ang iba ay nagrarap para lang sa chika. Eh paano kung hindi na uso, bigla ka na lang
Oh, this is my boyfriend.
Mawit.
lilikas? Hindi usapan kung veterano o maging baguhan, o kung ang mic ay nasa kaliwa o nasa kanan.
What?
Ang importante para sa akin ay maging malaya, hindi yung tipong champion ka na dahil lang sa daya.
Para naman mukhang bago, di ba?
Hindi ka dapat mag-angas o umasta na sikat. Alam ko, alam mo rin na alam din ng lahat. Ika'y nagbibingi-bingihan at nagpapakadisente, na sa tuwing ito ay tayo napapanggap kang inosente. Ang aking flow napakasimple pero di na uutal.
Oh my God, so hot!
Ang mga rhymes ko pero malayong magbutal. Ipinamalas na ang husay sa mga klase ng duelo. Kung ikaw ang makakalaban, di mo kailangan pambuelo. Di naging basihan sa dami ng iyong alalay ang pagiging magaling.
Alay na mawala yun.
Wala sa estado ng buhay, nakita sa tondo. Walang sapat na pera, aking kantay de kalidad at yaman ko ang letra. Hindi ako nagbibitaw ng mga patapon. Isang talento na hindi pinansin ng ilang taon. Ako yung preso na pinapangarap mong bumaba, at gusto mo kong isama sa iyong pagkadapa. Ikaw ang nagsimula, ikaw ang unang nagpahangin. Binaba ko na ano na mula sa pinilakang tangin. Hindi ka bagay mag-artista, tanggalin ang maskara. Batalyong aking nakalaban, tinumba kong mag-isa. Sa mga gustong maghari na ang trono ay bunyong. Kung gusto mong magkaisa, bumalik sa aking tumbong. With my group, Dos Talentos in one eighty-seven Hubstock. Sa pulang humahatok sa mahusay na makata may kosa.
Pwede ako na to, libre ko daw siya ng pamasahe. O, napupunta siya dito.
Ngayon, pakinggan ang aking
Okay na.
Sino?
Si Oton.
nasabi.
Ano sabi niya?
Libre ko daw siya pamasahe, pupunta siya.
Oga, ba't nawala ibig? Ano ko tapos na?
Kaya bag niya naman, akala ko ba libre niya pa pati alak.
Pare, sample pa lang yun eh. Ah, ganun ba?
Beer.
Beer.
Yan, ulitin natin. Sample pa lang eh.
Ibuhos ang beer. Woo!
Y'all know what time it is.
Ayan, nakakaya talagang kanta na iyak mo.
Ay, nako.
Ayan na lang pala ko namin ni ano, Zen.
Ano yan?
Because of you.
Sabi niya, because of you, eh. Sabi.
I love the way you feel.
Just I mixed up between my fantasy and what is real. I need it when I want it, I want it when I don't. Tell myself I'll stop.
Aba, aba, who the hell told you na magpawantang pahinga ka, ha?
Saglit lang man, ay, nyamot eh.
Ang kapal ng mukha mong katulong ka! Nakukuha pang humiga sa higaan ko! Tayo! Okay na, okay na, okay na. Di ba ko yun?
Nag-ay naman yun! Hindi naman nakasali yun sa taping. Ano ba?
Tingnan mo yung si, tingnan mo si Trixie, sipag-sipag. Oh, Converse pa eh, Converse. Oh, Converse.
Ito yung naabutan, oh. Ayan, oh, naabutan.
Ganyan nga!
Realized what he really had till he looked to the sky, wonder why he had to let it go. And the picture got crystal clear, the water dirty did, he put a stain on his pencil. Should've known when he got involved, he didn't really think he could play with her heart. Was easy, so sweet, brain is so smart, got to her heart, the girl from the start. But she got me on the whistle, it's a clock, and I hear it tick tocking like I'm running out of time. Back in your club.